Napuno og kaguol ug kaluoy sa nareskyong mga latagaw nga iro ang founder sa usa ka animal shelter sa GenSan nga Purpose. Gipetisyonan man gud siya sa pipila ka residente sa Purok 1B, Barangay Katangawan, GenSan nga pahawaon.
You cannot please everyone, and not all people sees animals like us as equal. So that's the bottleneck there kasi sabi nga ng isa doon na people are more important than humans. Tayo, mga tao, kaya nga tayo nilagay sa mundo to take care of what God created. And yung mga hayop na sa paligid natin, even the trees, everything that is living here is our responsibility.
Rason pa sa mga nagreklamong mga residente, mao ang 2 ka tuig nilang pag-antos tungod sa nagapangalisngaw nga baho ug kasaba sa daghang iro nga sige og pamaghot.
So kami diri nga duol sa shelter, kami gyud ang kaluoy gyud kay kami man gyud ang nagaantos sa baho.
Ang saba magabii diha, saba jud na. Hasta mag-aga usay magsaba, di mo makuanan kung unsang oras magkuan jud na siya gahod.
Depensa pa sa founder sa Purpose nga dunay caretaker ang maong shelter nga gasiguro sa kalimpyo asa aduna usab kini saktong mga septic tank. Kung gareklamo matud pa sila sa kasaba sa iro, kini tungod dunay higayon nga ginabato matud pa ang shelter.
We hired additional personnel para makontrol yung ingay, and we set a time only for feeding kung saan yung mga tao nasa work na, nasa school na, para hindi makadisturbo sa community na kiniklaim.
Ang caretaker diha na adri sa gawas, kung magsaba ang ilang iro diha, ginalabay nila ang sin kay para maghilom. Kung baga nagsunod lang siya nga kung magsaba dira, iyang labayon og dili man gyud ingon nga kanang dako, gagmay nga bato kay para mohilom.
3 ka tuig na dinhi ang natukod nga shelter. Dinhi nila gipamutang ang na-rescue tungod usa ka agricultural area. Apan ang gikasayo tungod gadaghan na usab ang namuyo dinhi.
Because we're lucky to be people. Hence, let's just be human enough. And let's take this problem as a win-win solution.
Sumala pa sa City Veterinary Office GenSan nga ang pagtukod og usa ka animal shelter kinahanglan mag-secure og permit sa daghang offices ug kinahanglan i-secure usab ang area. Bisan pa man, dili matud pa ing-ani kadali ang pag-transfer sa usa ka shelter.
We always reminding the owner to secure for a permit from Bureau of Animal Industry, the Animal Welfare Division.
Sa karon, dunay nag-offer sa Purpose og area nga pwedeng kabalhinan sa mga na-rescue iro ug iring. Problema na lang nila karon mao ang kinahanglang pinansyal sa pagpatukod og facility niini. Sa karon, temporaryo usa silang niundang sa pag-rescue sa mga latagaw nga iro ug iring. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.